Hello, mga love shoutout, mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So, yung topic natin ngayon, ito si Gadon. Bumubula na naman yung kanyang bunganga na parang aso na napuno ng rabies, no? Eh, pang diversion tactic niya to, mga kababayan, no? Mga lalabs, mga vayots, dahil nga nagtrending siya sobra. Maraming mga Pilipinong galit kay Gadon dahil dito sa kanyang sinabi na yung kahirapan sa Pilipinas ay haka-haka lang yan ng mga tao, no? So ngayon, dahil nagtrending yon at siguro napagalitan ni Liza Marcos, kumambyo sa isang teleradyo, tawag dito, interview. At ang sinisi pa niya, hindi daw totoo na sinabi niya yun at ang sinisi ni Gadon doon, yung reporter or yung reporter ng ABS-CBN. O, yun daw ang nag upload, no? Eh, oh, parang yun ang sinisi niya, hindi daw niya yun sinabi. Tingnan mo kung gaano kabaliw si Gadon. Bakit niya yung binawi, biglang kambyo si Gadon? Dahil nga, ang sinabi ng DSWD Secretary na si Rex Gatchalian, totoo ang kahirapan. Kasi pahiya si Gadon doon eh. Dahil sinasabi niya, haka-haka lang yung tawag dito, kagutuman. So ngayon, dumadivert siya para malihis na yung issue, matabunan na yon. Dito sa sinasabi niya na wala daw patutunguhan ang candidacy ni VP Sara sa 2028, matatalo daw. So dito na naman siya ngayon, gumagawa na naman siya ng istorya para yung haka-haka issue mapagtakpan na. At nagkontrahan kasi sila ni Rex Gatchalian. No? May mga kaya namimigay ng ayuda ang DSWD dahil nga maraming ang naghihirap ngayon. So dito tayo ngayon sa kanyang sinasabi. Bigyan natin to ng reaction ang kanyang sinasabi, no? Na hindi daw mananalo si VP Sara sa 2028 election. Wala daw patutunguhan ang candidacy. Kala mo kung sinong magaling na, ano ba tawag dito? Hindi ekonomista sa ano yun. Parang political analyst, no? Si Gadon. <laughs> Ito, pakinggan natin.
At yung mga Duterte vloggers at yung mga TV radio host na araw-araw ay tinutuligsa si Presidente Bongbong Marcos, tinatawag nilang bangag at drug addict. Ito ang magpapahamak kay Inday Sara sa 2028. Dahil ginalit
FYI, Larry Gadon, sino ba yung unang nagsasabi nga na kay Liza Marcos na babaeng ahas? Di ba si Maharlika? Na pinapakita ni Maharlika pa sa kanyang mga live, sa kanyang channel, na nag-great si Liza Marcos at si Bongbong Marcos, na siya sinasabi pa doon na siya, si Maharlika yung number one loyalista at hindi ikaw. So ngayon, si Maharlika in the first place, since day one, siya yung may sabi noon eh. Babaeng ahas si Liza Marcos, bangag si Bongbong Marcos, hindi po mga Duterte. Gumagaya na lang, oo. Pero in the first place, hindi naman tauha, hindi naman loyalista si Mahar, eh, hindi naman the Duterte diehard supporter si Maharlika eh. Dati siyang loyalista, nabudol lang. Hindi natin alam kung Trojan horse din ba yun si Maharlika. O ayun, ngayon, eh, binabanatan ang Marcos.
Nila ang mga Ilocano, mga Marcos loyalists at mga Waray at mga Ilonggo ay siguradong hindi nila iboboto si Sara sakaling tumakbo ito na presidente sa 2028. Malamang na matatalo lamang si Sara. In fact, kung maglalaban sila ni Leni o one-on-one, ay matatalo pa rin si Sara sapagkat si Leni ay may solid na na 15 million votes. Eh kung tatanggalin mo yung Marcos votes at Marcos loyalists, mga Ilocano votes, na napakalaki niyan ha. Isipin nyo Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Cagayan, Isabela.
Cagayan? Sa tingin mo, Gadon, hindi ka ba nag-iisip? Tinanggal ng Marcos administrasyon ngayon si sino ba yung Cagayan na gobernador dyan? Nakalimutan ko rin yung apelyido noon. Wala na pong solid north. Pa-north na lang. Mapanot ka na lang dyan, tsaka kayaw-yaw. Yun ang meron. Wala na pong solid north. Lalo na sa ginawa ni Marcos, ang administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon kay General Bantag. Huwag mo yung kalimutan, Gadon. Binaboy ng Marcos administrasyon si General Bantag. O, sabi pa nga ni Brothers Travelers eh, nung pumunta si Senator Imee doon sa Kalinga ba yun? May ano sila doon? May parang fiesta yata yun doon. Eh. Pumunta si Imee. Wala nga pumalakpak kay Imee doon eh.
Tapos sabi pa, palakpak naman dyan. Kasi andun sila noon eh. Pinapanood ko, nagla-live. Wala na pong Solid North. At kung sinasabi mo, pinagyabang mo, yung, paano naman kami taga Mindanao, tapos sa Visayas area, taga Cebu. O, andyan pa ngayon. Yung mga lugar, si Gobernador Mamba pala ng Cagayan. O, plus dito pa banda sa may lugar ni Bantag. O, di, o, maraming area na tinanggal si Marcos. O, doon sa Cebu, si Mayor Rama, dahil pumayag na mag-rally doon yung Maisog. Hakbang Maisog rally. O, anong ginawa ngayon? Sinuspindi ng ombudsman. Doon pa sa ano, yung si Governor Jubahib, maraming area. Si ano pa, si Teves.
Oh, at yung mga Ilocano sa
Tapos, eh, yan lang ipagyabang mo. Ay, Diyos ko po, kung totoo, Gadon, talagang maraming loyalista. Ito lang ha, na sumusuporta sa Marcos, bakit si Senadora Imee Marcos hindi man lang nag-number one sa senatorial candidate? Nung hindi pa presidente si BBM, number 5 yata siya eh, or number 6. Hindi nag-number 1. Kung mas marami sa tingin ni Gadon ang loyalista. O kung marami din ang loyalista, bakit hindi ka nanalo, Gadon? Pangatlo mo na yung last 2022 senatorial election since 2016, 28, 2019, 2022. Hindi nanalo ito si Larry Gadon pagka senador. Eh, loyalista ka eh. Hindi dapat, di ba? Kapag loyalista ka, susuportahan ka ng mga botanteng loyalista. Bakit hindi ka nanalo, Gadon? At si Bongbong Marcos, bakit hindi siya nanalo nung eleksyon nung 2016? Tapos sabihin niya dito, oh, sandali ah, tingin natin.
Mindanao. Napakaraming Ilocano sa Mindanao at saka sa Cebu. Tanggalin mo yan at ibigay mo kay Leni, eh, panalo si Leni, talo si Sara.
Weh!
Dahil may solid na na dating 15 million si Leni eh. Ang mahirap dito sa mga vloggers na ito at ito mga DDS supporters na ito, hindi sila marunong ng political mathematics.
Wow, galing mo.
Si Presidente Duterte, si former President Duterte, nanalo lamang siya dahil sa boto ng Marcos loyalists at mga Ilocano. Dahil kasi noong panahon na yon, ang kalaban ni Presidente Duterte ay si Mar Roxas at saka si Binay. Parehong dilaw yon. So natural, no choice. No choice ang mga Ilocano, ang mga Marcos loyalists, lalo pa at ipinangako ni Presidente Duterte at then Mayor Duterte na Ipapalibing niya sa libingan ng mga bayani si President Ferdinand Marcos Sr. So therefore,
Wow, ang galing mo, Gadon, mag-mathematics. Napakabobo mo talaga, kaya ka na-disbar. Wow ha, ang galing mo. Si Duterte, binoto ng mga Marcos, ng mga Ilocano. Tapos si Marcos, hindi. Noong 2016, si Duterte binoto presidente, si Bongbong Marcos hindi. Anong klaseng kabobohan yan, Gadon, yung analisa mo sa pagmamathematics mo? Wow! Ang galing. Si Duterte na nangako lang na ipalibing si Marcos Sr., binoto. Samantalang yung anak mismo ni Marcos Sr., tumakbong vice presidente, talo. Anong klaseng kabobohan tong Gadon na to?
Ay binoto. Alangan naman na iboto ng mga Marcos loyalists at mga Ilocano si Mar Roxas at saka si Binay. Eh tinatawag nilang magnanakaw si BBM at ang Marcos family. Eh di siyempre, forced to vote for Duterte. Kaya hindi sila pwede
So saan na yung Solid North na pinagyayabang mo? Bakit hindi binoto si Marcos? Bakit natalo si Bongbong Marcos noong 2016 na vice presidential candidate? Marami pala kayo, marami pala sa Mindanao, Ilocano, sa Visayas, sa Cebu, kung saan pa yung pinagngangalanan mo. Bakit hindi nanalo si Bongbong Marcos? Yun lang naman yun eh. Bakit natalo si Bongbong Marcos ni VP, ni Leni Robredo na bilang isang housewife? So si Leni walang pinagkaiba kay Cory Aquino. Namatay si Noynoy, eh si Ninoy, o nagiging presidente si Cory. O, si Leni Robredo, namatay si JC Robredo, nagiging vice presidente. Tinalo si Bongbong Marcos. Kung sa isip ni itong Bubong Gadon na to, na yung nagpapanalo kay Duterte at kay Sara, loyalista, eh bakit hindi ka nanalo na pagkasenador? Bakit natalo si Bongbong Marcos noong eleksyon 2016? Bakit si Senadora Imee Marcos hindi man lang makuha yung number 1 na senador sa Pilipinas? Marami pala kayo.
Malaki na napakalaki ng boto nila. Kung magwa one-on-one si Leni at si Sara, malamang matalo si Sara. Dahil kasi hindi siya iboboto ng mga Marcos loyalists at mga Ilocano. Tawagin pa naman nilang bangag
Kung marami pa talaga kayo, Gadon, patunay lang, no? Kung marami pa talaga kayong loyalista, bakit yung mga Ilocano, hindi man lang, at sa Ilocos, yung mga Solid North na sinasabi mo, bakit hindi pumunta sa Metro Manila para daluhan yung rally na patalsikin si VP Sara pagka DepEd Secretary? Bakit ilan lang? Wala nga sigurong 500 or tada, yung iba nga pinagtatawanan eh. Wala daw 100 yung dumalo. O saan na kayo? Na marami ka, pinagyabang mong marami kayo. I-rally nga lang ninyo eh. Nilalangaw. Samantalang yung Hakbang Maisog, hinaharangan ang rally dahil bakit? Sobrang dami. Tingnan mo nga lang doon sa Dumaguete. Hindi alam anong ginawa doon ng gobernador at ng mayor. Pinagharangan doon ng mga traktor, mga kung ano-anong mga sasakyan doon. O naglakad mula doon sa Freedom Park, doon sa, ano ba yun, sa Magsaysay Park. Sila napunta, pero marami pa rin tao pumunta doon. Eh, yung ano ninyo, yung rally ng loyalista nung Friday, nung 17 ba yun? Bakit nilangaw? Patunay lang yun na wala na. Yung magic ni Bongbong Marcos nung nakaraan election, wala na po.
Adik si
Aminin nyo na lang na talagang si Marcos Jr. ngayon, eh, talagang wala na, bad shot sa taong bayan. Kung tawagin man na bangag, adik si Bongbong Marcos, abay, deserve niya yan dahil bakit? Pwede na, simple lang naman eh. Patunayan ni Bongbong Marcos na hindi siya adik, magpa-drug test siya. Tanggapin niya ang hamon ni Duterte na magpa-drug test silang dalawa dyan sa tawag dito, Quirino Grandstand, transparent hair follicle drug test. Hindi yung 1 minute and 54 second, eh, ano na, may resulta na at isa lang yung result, cocaine. Hindi ganun. Siya lang naman ganun eh. Patunayan ng amo mo na hindi siya bangag. That's it. Drug test. Sila ni Duterte. Hindi yung kung saan-saan siya magpa-drug test na siya lang ha. Tapos sabihin ibalita, ay, si Bongbong Marcos nagpa-drug test, negative. Hindi ganun. Kailangan kasama niya si dating Presidente Duterte ng drug test, dalawa sila. At yung sinasabi mo na matatalo si Sara Duterte ni Leni, Diyos ko po, Gadon.
Nung si Duterte pa ang presidente, himod-himod ka nga ng puwet eh. Panahon ng time na yun, during sa mga survey, mataas, halos kalahati, si Bongbong Marcos at si Inday Sara that time. Ayaw nga tumakbo ng tao eh. Pinupunta-puntahan lang ni Imee Marcos doon, ginugoyo, ginugoyo, hanggang para mag-tandem kay Bongbong Marcos. Dahil alam niya na Marcos eh. Walang, ano, hindi marami ang loyalista. Bakit? Patunay na si Imee Marcos hindi nag-number one bilang isang senador. O baka malaglag pa nga yan ngayong 2025 senatorial election dahil marami talaga ngayon ang na bad shot sa mga Marcos dahil sa ginawa ngayon ni Bongbong Marcos sa panggigipit, lalo diyan sa Hakbang Maisog. Wah, pag sure gadon, yung ginawa mo ito, diversion tactic mo ito doon sa kabulastugan mong sinasabi mong yung kahirapan sa Pilipinas, haka-haka lang yan. So gumagawa ka na naman ngayon ng eksena para mapagtakpan iyon. Pikat mo! Hindi na yan makakalimutan ng taong bayan. At kung ikaw tatakbong senador, magbigti ka na lang dahil hindi ka talaga mananalo, hindi ka iboboto ng mga pobreng kagaya ko.